Congratulations!
Thank you.
<laughs> Okay, so from twenty eighteen, nung huling Asian Games mo, hindi ka masyadong tumagos sa rankings, sa baba lang tayo.
Mm.
Pero ngayon, you're now on top with a bronze medal around your neck. Ano bang mga umiiral na pakiramdam? Anong mga tumatakbo sa isip mo?
Kung ikukumpara actually, nung first na international game ko is Asian Games actually. Pinayagan ako maglaro kahit na ito yung first na international game ko. Kaya ganun yung result, pero that was a great learning experience for me. Kaya ngayon, ah, pinag-igihan ko yung training, binabalikan ko yung ano yung mga kailangan kong i-improve. And then, naka, naka-bronze tayo.
Ano mo masasabi mong greatest challenge yung pinaghahandaan mo tong Asian Games?
Actually, pinagsasabay ang ano, ah, school and then training. Mahirap talaga siya pagsabayin, lalo na graduating na din ako sa engineering.
Anong course mo?
Mechanical engineering.
Wow. So, juggling everything. Kanina, gaano ka kinakabahan? Kasi una kong nag-perform eh. Ano mga tumatakbo sa isip mo?
Challenge talaga yun. Challenge talaga mag-perform ng ano, mauna. And then, napapanood mo yung mga kalaban mo, naka- nakaupo ka doon sa harapan, pinapanood mo sila kung anong lalabas na score nila. Kinakabahan ako actually after ng performance. But during, I was feeling okay. Uh, ina-enjoy ko lang yung moment. Ganun.
Anong mga plans mo pa after?
After we have uh, two more competitions, World Combat Games and World Wushu. Sa ano naman siya, Riyadh and then sa U S.
Oh, Jones, bago ka magpahinga dyan and bago masabay yung teammates mo, message muna sa mga Pinoy.
Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa aming mga atleta. And then sa wakas, naka, nakakuha po tayo ng ano, nakadagdag pa tayo ng medal sa roster ng Pilipinas. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Patuloy po ninyo sanang isuportahan at ipagdasal ang ating mga atletang Pilipino. Laban!